Mula pa noong taong nineteen thirty-five, nagsimula ang tradisyon ng State of the Nation Address sa ilalim ni Pangulong Manuel L. Quezon, kung saan inilalahad ng Pangulo ang kalagayan ng bansa at mga plano ng pamahalaan sa harap ng Kongreso.
Sa paglipas ng panahon, naging salamin ito ng bawat administrasyon. Hindi lang ito simpleng talumpati, isa itong constitutional obligation. Ang pagkakataon para sa Pangulo na magulat, maglatag ng mga panukala at magbigay ng direksyon sa bayan.
At para pag-usapan po ang mga inaasahang mangyari sa fourth State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, makakasama po natin isa sa mga dadalo roon, Representative Roman Romulo. Magandang umaga po sa inyo.
Yes, magandang umaga, uh, uh, Fitty and Rod, at sa lahat na nakikinig, magandang umaga po sa ating lahat.
Alright, Representative Romulo, kasama rin po natin si Audrey Gorriceta at ako po si Diane Querrero. Go ahead, Audrey.
Yes, Sir Kong, good morning. Ano pong oras inaasahan na magsisimula ang uh, SONA ng ating Pangulo at ano ba yung dapat nating asahan sa kanyang uh, magiging ikaapat na SONA?
Well, uh, unang-una, no, ito na yung pang-apat na SONA ni uh, President B B M natin at nakita rin po natin sa unang tatlong SONA po niya ay uh, talagang very focused naman at nakita po natin yung mahalagang issue ay laging napag-uusapan. Isa po doon para sa akin, from the very first SONA po niya up to, uh, and, and hopefully today, sigurado ko naman mababanggit, ay tungkol po sa ating uh, education system. Uh, alam natin na si President B B M ay talagang nakatutok sa ating edukasyon at nakita po natin, ano, in the last uh, three years, uh, napakarami na po talaga ng reforms ang nagawa ng ating uh, uh, Pangulo at ng ating uh, Education Department. At umaasa po tayo na masosustain to at bibigyan tayo ng, ng, ng uh, direksyon kung saan tayo talagang uh, uh, patutungo pa sa bagay na ito.
Mm-hmm.
Kong, this is Professor Fifi, may mga pagbabago po ba sa venue at setup kumpara sa mga nakaraang taon?
As sa pagkaalam ko po, hindi naman ako parte nung, nung uh, tungkol dun sa physical setup, pero sa pagkaalam ko po ay pareho lang naman uh, ngayon hapon magaganap dahil ngayon umaga po ay separately magkakaroon ng kanya, mag-open ng session ang House of Representatives at sa parte naman ng Senado ay mag-open din sila ng kanilang uh, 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 twentieth Congress ngayon uh, umaga. Sa hapon po pareho kaming uh, magpupulong Uh, sa House sa sa bahay ng House of Representatives para doon ay uh, makinig kami sa mga sasabihin sa atin, direksyon, polisiya na gustong ma magawa ng presidente itong next year at syempre hanggang sa uh, next three years.
Kong Romulo, this is Rod Lagusad po. Bukod dun sa issue ng edukasyon, may meron po po bang ibang issue o topic na gusto ko yung marinig personally po para sa mamayang SONA po ng Pangulo?
Well, sa totoo, no, talagang uh, kasama po, kakambal po ng edukasyon natin ay tungkol po sa trabaho. Talagang sa totoo, uh, gusto natin talaga ay, ay, ay malaman rin, ano, yung reforms, paano, paano, paano natin ma-visualize, paano natin mapapaliwanag sa taong bayan na itong mga reforms na ginagawa natin. Dalawa po yung reforms talaga na mahalaga dyan, ano? Hindi lamang sa ating uh, uh, academic uh, education setup, pero kasama rin po yung tech-voc natin. Kasi mahalaga po ang tech-voc. Sa totoo po, globally, tech-voc po is the now, the future po talaga ng bawat bansa. At nakikita natin, dito makikita, pagka na-convert po natin itong reforms into reality, ay makikita po natin ay yung trabaho na talagang gusto naman, yung quality jobs na gusto ng ating uh, ng sambayanang Pilipino ay ating makakamit. At dito natin makikita yung direksyon eh, ngayon hapon.
Hmm, Kong Romulo, Diane Querrer po ito. Nabanggit niyo po kanina ano, na marami ng mga napagtagumpayan, ng mga reformang naipatupad ano, sa sektor ng edukasyon na alam po namin ay malapit rin po sa puso po na talaga itong sektor na ito. Now, when it comes to those reforms, ano-ano po kaya itong mga napagtagumpayan na nga po ng administrasyong ito patungkol po sa sektor ng edukasyon na posible pong mababanggit po ng ating Pangulo mamaya?
Unang-una po, no, uh, sa, marami po talaga, no, pero babanggitin ko po yung para sa medyo talagang para sa akin yung mga pinaka-importante. Unang-una po, no, nakikita po natin uh, under President B B M ay inaayos po ng uh, Department of Education yung pag-decongest ng ating curriculum. Kasi nakita rin po natin, ano, throughout the years, ay isa sa mga challenges natin ay yung tinatawag na functional literacy. Ibig sabihin, marunong magbasa pero minsan hindi naiintindihan yung binabasa. Yun, alam natin, ang cost nun talaga ay masasabi natin dahil congested ang curriculum. Itong academic calendar pa lang na ito, nag-pilot sila simula last year. Makita po natin na inuumpisahan na yung pag-decongest ng curriculum. Mahalaga po yan na nakatutok talaga tayo sa functional literacy, yung reading, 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 marunong mag, uh, yung reading comprehension. Pangalawa po, at kung papayagan po ninyo, isang mahalaga po talaga na, na mahalaga ang component po talaga ng education sector ay syempre yung ating mga guro. Overwork po yung ating mga guro. Nakita natin na uh, kulang unang-una yung number of principals, kulang rin yung uh, number of teachers. Nakita rin po natin, uh, sa totoo lang, napakaraming, dahil sa congested curriculum, marami silang ginagawa, talagang overwork. Dito po, makita natin, ano, throughout these three years ay inumpisa na po nila una-una yung pagbukas ng mga uh, bagong items para magkaroon principals tayo, magkaroon ng uh, non-teaching personnel, yung admin work, para ma-unload na sa mga teachers yung ginagawa nilang non-teaching functions nila. At siyempre gusto ko rin po mabanggit, ano, napirmahan na rin po yung uh, Early Childhood Care and Development Act.
Alam natin, sinasabi po nung lahat, ang pinakamahalaga po talaga ay yung below five years old, yung nutrition po ng bata below five. Yan po, nagawa na rin, mapirmahan na po ng Pangulo yan. Hindi lang po napirmahan, meron na siyang linaan na budget doon para yung mga fourth, fifth, sixth municipalities natin ay makapagtayo ng mga uh, C D Cs o daycare centers para uh, matutukan po natin yung nutrition, yung health ng ating uh, below five years old. Marami pa pong iba, pero yun na muna po ang babanggitin ko.
Oo, naalala ko dati sa SONA ng Pangulo, sinabi nga niya, wala nang teacher na magre-retire as teacher one, no? Mm. Nabanggit yan ng Pangulo dati, at saka yung kalidad talaga, no, ng ating edukasyon talagang nakabase highly yan sa mga guro.
Yan.
Kaya tama talaga mag-invest sa kanila.
Well, Congressman, uh, katanong, balikan ko lamang po yung uh, binanggit nyo kanina, yung TechVoc, ano? Well-informed po ba ang ating Pangulo tungkol sa mga gusto nyong mabago sa TechVoc para na rin sa improvement, ano, ng workforce ng ating bansa?
Uh, unang-una, ano, makita po natin nung tinalaga rin po niya sa bilang bagong kalihim ng uh, TESDA ay si Secretary, si uh, Director General uh, Kiko Benitez, na alam natin ay very familiar with uh, yung education system natin dito, including TechVoc. Uh, nakita natin na meron na kaagad-agad na mga ginawang hakbang. Una, alam natin po na isa sa mga mahalaga po natin yung sa daycare centers. Kailangan yung mga the daycare center teachers natin, yung uh, child development teachers, child development workers, ay talagang dalubhasa. Alam nila yung kanilang ma-upskill yung kanilang uh, uh, kaalaman doon. Kita po natin agad-agad, uh, beginning of this year pa lang, naglaan na rin po ng bagong mga N C hanggang N C three ang, ang TESDA para siguraduhin na yung sa TechVoc natin ay mabigyan po talaga ng uh, upskilling. Kasi alam niyo po talaga, uh, minsan ang nagkukulang lang po talaga tayo yung pagklaro sa taong bayan na ang TechVoc ay pareho sa, uh, sa academic po yan. I, uh, ang, ang trabaho po niyan may dignidad pareho. Pareho po yan pagka na, na-upskill natin yung ating mga C D Ws, yung iba natin mga tech-voc workers, ay yung uh, trabaho na nakuha nila kasing kalidad ng isang uh, nakakapagtapos ng kolehiyo. Uh, equal footing na po talaga ang uh, skills work natin at yung academic institutions.
Alright. Um, Representative Romulo, I remember ano, last year, SONA, sinabi ng Pangulo na the administration continues to do steps para ma-address yung um, classroom and digital gap. Um, ano po kaya yung mga achievements natin regarding uh, these issues, sir?
Well, unang-una nakita naman po natin, ano, uh, the Department of Education has been, uh, umiikot po siya kahit especially sa mga last mile schools natin, sa mga probinsya na medyo uh, yung connectivity ay wala talagang connectivity. Uh, hindi lang erratic, pero wala talagang connectivity. Unang-una dahil uh, walang, walang wifi. Pangalawa, wala naman mga laptop.
Maraming salamat.
Nakita po natin this last year ay talagang uh, umiikot po talaga sa mga last mile schools, sa mga lugar na na walang uh, connectivity para masigurado na magkaroon ng connectivity at magkaroon ng mga uh, tamang equipment yung ating mga, mga laptop, computer para magamit nila. Especially po, ano, aminin natin ang totoo, ang pinakamahalaga face-to-face talaga. Pero dahil ang Pilipinas, dadalawa lang naman yung ating ano, ano, panahon. Uh, in either case po, talagang nagkakaroon, ito po, last week, halos one week walang pasok. So talagang uh, nag-shift po talaga ang uh, mode of teaching from face-to-face. Uh, yung iba gumamit ng connectivity, yung iba gumamit ng modules. Ano? So again, ano, in, in either case, kailangan po talaga na ma-upgrade natin yung ating uh, uh, technology. At nakita po natin uh, talagang puspusan yung uh, uh, sa front na yun na ginagawa ng ating uh, Department of Education.
Alright, on that note, maraming salamat po sa inyong oras. Muli atin po nakasama si Representative Roman Romulo.
Hello?
And regards po kay Ma'am Shalani.
Hello?